Malungkot ang pagbubukas ng twenty twenty-five para kay Teresa Laksamana dahil sa sinapit ng kanyang anak na si Arjun. Nalapnos kasi ang mukha at kamay ng siyam na taong gulang niyang anak nang silipin nito ang tira-tirang mga paputok na sinindihan ng kanyang kalaro.
Sinasabi niya na naputukan daw po siya dun sa labas ng bata rin. Eh, hindi naman din po masisi, bata rin po yung nakapag ano sa kanya, hindi naman din alam ng bata yun. Masakit. Kasi mabubuli siya eh. Dahil sa itsura niya eh. Hindi na mababalik.
Base sa datos ng Health Department, tatlong daan at apat na puna ang nasaktan dahil sa paputok mula December twenty-two, mas mababa ng thirty-four percent kumpara nung nakaraang taon. Dito sa Tondo Medical Center sa Manila, hindi bababa sa apat na po ang biktima ng paputok. Ang pinakabatang biktima, isang taong gulang. Ayon sa chief resident ng surgery department ng ospital na si Nicolo Bulseco, minor lang ang natamo ng sanggol.
Natalsikan ng fountain. Minor na burn lang yung sa natamo ng bata. Oo. Hindi naman kailangang i-admit.
Hindi lang mga bata ang naging biktima. Nagtamo rin ng sugat sa tiyan, kamay at paa ang isang kagawad. Lumabo pa ang kanyang paningin matapos maputukan ng Goodbye Philippines.
Bibili ako sigarilyo. Eh, syempre, bagong taon po, di ba? Ayun, nung impact po ng paputok talaga, malakas. Nakita ko lang, may, nung damit ko, puro butas-butas talaga.
Sabi ni Bulseco, minor lang ang natamo ng karamihan sa mga biktima. Pero mas marami ang naitala nilang sugatan sa paputok ngayon kumpara nung sinalubong ang twenty twenty-four. Sa kabuuang datos ng Health Department, mas mababa ang naitalang bagong kaso sa bisperas ng twenty twenty-five kumpara sa bisperas ng nakaraang taon. Para sa mga impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.